Sign na ba ito sa martial law? Kung sakali dumami pa yung pagkagulo dito sa ating bansa tungkol ka Duterte, siguro ang gagawin ni B B M ay isasatupad niya yung martial law. Pwede yung mangyari kasi, kasi nga an-, anti-terrorism nga eh. Kung sakali man magkagulo yung uh, ating Pilipinas. Kaliwat kanan yung rally, kaliwat kanan yung pagkagulo sa traffic at sa pagsuporta. Uh, kung babasihan natin, pwede naman talaga mangyari. Pero magdepende sa sitwasyon. Magdepende kung lalala pa yung problema sa Pilipinas. Hindi natin alam kung kailan. Pero talagang mangyayari ito sapagkat nangyari na yung rally sa kaliwat kanan sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas. Isipin mo, kung sakali na magka, sabihin natin magka, uh, revolutionary dito sa Pilipinas. Kasi nangyari naman ang grupo ni B B M at ang grupo ni Duterte. Talagang magmamartial law ito kung hindi mapipigilan. Pero di natin yan mapipigilan kasi nga ang bawat isa ay may sariling grupo. Ang magagawa lang natin, i-pray lang natin na hindi mangyari yung martial law dito sa Pilipinas. Kasi nga mahirap ang mag-martial law dito sa Pilipinas. Maraming magugutom, uh, maraming mga sitwasyon na mababago, katulad dito. Nung mga video ko na pinapakita ko sa inyo, yung nag-viral na video ko na nagkagulo dito sa Ormoc, ay totoo yun. Malakas talaga si Duterte dito sa Ormoc, sa amin, sa Richard Gomez. Na siya yung namamahala dito, or mayor, or misman dito sila Lucy Torres. Dito sa amin talaga ay halos lahat ay Duterte. Pero hindi ko sinasabi lahat talaga. May iilan na B B M. Kasi marami kasi siyang supporter dito eh. Marami siya mga allies, kung ibig sabihin.
So balik natin sa martial law. Medyo mahirap kung dadating man ang panahon na mag-martial law kasi nga mapilit si Marcos na martial law. Kung sakali na hindi siya bababa sa pwesto. Pero if hindi, possible pwede pa rin mangyari. Sa tingin nyo, ano ba yung pwede na mangyari na kung sakali mag-martial law? So, comment lang sa comment box para at least malaman ko. Hindi naman ako correct na pagkatao ha. Sinasabi ko lang yung nakita ko na pwedeng mangyari sa Pilipinas. Mahal natin kasi yung Pilipinas. So, nasabi ko lang kasi yung mga kabataan dito sa amin ay mga adik na. Di naman lahat. Pero lalo pa silang dumadami dito sa amin yung mga adik. Isipin mo, yung mga adik dito sa Pilipinas ay siya na yung naghahari. Na dati ay kinatatakutan nila si Duterte. Ngayon ay nasi labas na yung mga adik. Yung iilan, hindi naman lahat, ay naging congressman, naging mayor, naging konsihal. Siguro kung yun lang ang naluklok sa ating panggobyerno, mahirap. Mahirap. Di naman natin pwede itolerate ang mga ganyan. Kasi nga, masisira yung kinabukasan ng Pilipinas. At isa sa mga sumusuporta sa administrasyon ngayon kasi nga hindi naman natin pwede sila sabihin natin na i-restrict kasi nga wala na si Duterte. Siguro di naman natin pwede na ganun ang mangyari. So sa atin, sa atin lang naman, kung pwede lang naman. Pero sa tingin ko parang hindi. Kasi nga di naman ma- natin masasabi kung pwede ba talaga na ibalik natin si Roa Rodrigo Duterte sa posisyon sa pagpa- pagkapangulo. Kung sakali, pero matanda na nga siya eh. Medyo mahirap na. Yung skill niya, yung abilidad niya, siya yung makapamahala sa Pilipinas. Kasi kung ibang tao, maraming magaling magsalita, mag-English, pero wala sa puso, pira lang at kurap ang ginagawa. Siguro, di naman natin masasabi, wari ko lang, pero ganun talaga. Marami talagang kurap dito sa Pilipinas at mga drug addict ngayon na gin- yung shabu ginagawa na lang ng normal sa lahat. Na dati ay wala naman nga noon. Nasisira yung utak, yung iilan.
Ngayon eh, mahirap na. Mahirap. Kung gagawin ni Duterte ay maibalik siya. Pero depende, medyo mahirap kasi si Sara naman yung tatakbo na pangulo dito sa Pilipinas. Medyo mahirap kung isipin mo. Kasi nga, sa sitwasyon natin ngayon ay nagkagulo na nga ang Pilipinas dahil sa pangyari na uh, dinakip si Duterte, punta sa I C C. Yun nga. Yun nga ang pangyayari na hindi natin pwede uh, siyang walang bahala. Kasi nga, sa ngayon ay medyo lumalala pa yung problema. Kung sabihin natin na maraming pinatay si Duterte, mas maraming pinatay yung mga drug addict kaysa ka Duterte. Yun nga ang naisip ko. Na yun nga ang nasa aking analysis. Medyo mahirap ka Duterte. Marami ding mga supporter na patulad ko, supporter ako ni Duterte. Simulat sa poll kasi katulad lang naman kami Bisaya. Naintindihan ko lang din yung mga salita niya, yung galawan niya. Wala naman siyang mapapala kung hindi niya gagawin yung paraan na yun. Yun lang ang paraan para mapasunod yung tao. Pero sa paraan na yon ay naantig niya yung mga puso namin. Marami kaming mga supporter na nakitaan namin si Duterte ng sabihin natin na uh, leader na kaya niya mapadala yung tao. Yun nga ang dahilan na nakita ko na kaliwat kanan, Luzon, Visayas, Mindanao, may rally na sumusuporta ka Duterte. Sana hindi yung mangyayari yung sabihin natin na mm, martial law, kasi mahirap. Pag minartial law yung Pilipinas, isipin mo mag-extend yung termino ni B B M. Pero ganun pa man ay i-pray lang natin na hindi yan mangyayari. Kasi kahit na gumagawa ako ng video, kasi pinapaliwanag ko lang naman yung pangyayari. Wala akong intention na manira ng uh, kampo or politika. Ang sa akin lang, inanalyze ko lang yung sitwasyon ngayon. Kung paano, kung paano makasustain yung Pilipinas sa ganito na sitwasyon. Kasi naghihirap na nga ang Pilipinas, dumadagdag pa itong problema na ito sa politika. Siguro, dahil siguro sa posisyon, ay gusto ni B B M na makontrol yung posisyon. Pero yun lang ang nakita ko, yung posisyon. Kasi kapag ma- hawak mo yung posisyon, Magagawa mo yung magagawa mo dahil yung posisyon na yun ay may power na pwede mo magawa yung mga bagay na hindi mo magawa nung hindi pa ikaw nakaupo. Yun lang ang nakita ko na pwede kasi pag hindi ka na nakaupo, mahirapan kasi maraming mga kalaban. Katulad ngayon, na hindi na nakaupo si Duterte, natapos na yung termino, na dati hindi naman siya, wala namang kalaban masyado na lumalabas. Pero ngayon mas dumadami kasi mga adik, mga adik kadalasan yung mga kalaban niya at yung mga kurap. Pero hindi naman natin masasabi lahat. Di, di rin natin masasabi na lahat na adik. Ah, mga iilan lang naman. Iilan lang naman na yung nagagalit sa kanya, yung mga na, may position sa government. Eh kung gagawin yung bitay, eh katulad sa ibang lugar, ibang country, katulad ng Saudi Arabia, pwede naman. Pero maraming, maraming magagalit, maraming hindi natutuwa sa mga ganoon kasi nga ay sabihin natin walang human rights pag ganoon. Siguro oo, siguro hindi. Depende kasi sa tao kung ano ang kanyang opinion. Kasi bawat tao naman talaga eh iba-ibang opinion. So respetuhin natin para at least kung ano man masasabi nila. Yun nga, yun nga ang nakita ko na naging dahilan bakit maraming nagreklamo. Hindi naman lahat ha. Eh balik naman natin sa, sabihin natin sa martial law. 'Di ba nakita nyo naman sa bali-balita na, na nangyari na kalat-kalat yung rally sa Pilipinas tungkol kay Duterte. Siguro, siguro kung ako yung pangulo, di ko man masasabi, iba-iba naman tayong opinion. Siguro kung ako yung pangulo, kung wala naman akong tempered sa sarili ko, siguro ma- magiging dahilan yan sa pagiging martial law. Medyo ang mahirap sa ganyan ay ma-extend mo yung power mo. Bukod doon, di, basta mahirap i-explain. Kung magma-martial law naman, ang mangyari siguro yung N P A, M I L F, yung mga Abu Sayyaf, possible mag-unite yan at magigera. Pero di naman pwede na mangyari kasi nga mahirap.
Sana mapigilan natin ito sa ganito na sitwasyon na mag-martial law at magyera. Kasi mahirap ang magyera kasi nga maraming maaapektuhan, lalo na yung mga inosenteng tao dito sa Pilipinas. Lalo-lalo na yung mga bata at mga tao na nakatira lang naman na simple, na walang kalam-alam sa politika. At bukod doon, maraming mamatay kasi nga kung martial law nga eh, basta mahirap control sa government at military yung martial law. So ang gagawin lang natin ay abang-abang tayo sa sitwasyon ngayon sa Pilipinas. So sa mga adik dyan sa Pilipinas, uh, free pa lang kayo ngayon kasi nga tuloy-tuloy pang business nyo kasi wala pang leader na kasing katulad ni Duterte. Siguro si Duterte mahirap na pag tumakbo ng presidente. Kasi nga sa edad niya ngayon is nasa eighty years old ata. Hindi ko alam yung exact na edad niya. Pero, pero sana kung maupo man si, di naman natin alam na kung ano ang mga kinabukasan na mangyari. Sana kung makaupo man si Sara Duterte na pagka-presidente, dapat kasing katulad ng ama niya. Kasi iba yung ama at sa anak, iba yung leadership sa bawat isa nila. Di naman natin masasabi kasi nga bawat isa sa atin ay may uniqueness. So, ibig sabihin, di natin alam. Malalaman lang natin kung nasubukan na. Yun lang ang masasabi ko sa sitwasyon ngayon sa Pilipinas. Pero, ganun pa man, nagpapasalamat ako sa mga nanonood. At comment lang kayo sa comment box. Pasensya na, medyo magulo <laughs> akong kausap. <laughs> Pero, kahit na ay pinaka-importante, protektahan natin ang Pilipinas sa mga ganitong sitwasyon kung pwede lang. Pero di naman natin mapipigilan kung mangyari, kung mangyari na talaga. Pero hanggat sakali, kung mapigilan talaga. Ganun talaga ang buhay. Mahal ko kasing Pilipinas. Yat, yun lang guys. Maraming salamat. Bye-bye!